没。 Ay, ito kawawa, oh. May hingi. Ito, oh. Ayan, oh. Oh. Mm. Oh, nag-aaway na sila. Oh. Parang hihingi siya ng pagkain, eh. Oh. Nag-aaway-aaway na sila. Oh, look Saan? O, oh, nangihingi siya, oh. okay. <laughs> o. Na Umihingi talaga siya, o. Oh. Kali na pa siya umiiyak, eh. Umihingi siya.